Kapatid, dahil sa aking mga katanungan na hindi masasagot ng Kristiyano, yung tanong ko, anong relihiyon ni Jesucristo after and before the baptism, hindi nila masasagot yan. Ha? Ano naman ang relihiyon na dala-dala ni Maria? Hindi nila masasagot. So anong sagot nila? Sabi nila, ay hindi naman importante ang relihiyon eh. Hindi raw importante ang relihiyon. Tingnan natin. Kung hindi importante ang religion, eh bakit yung Biblia ninyo nagsasabi sa James chapter 1 verse 27, I quote, "Pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction and to keep him unspotted from the world." Anyone, religion pa rin ha, James 1:26. Kanina James 1:27, 26. If anyone considers himself religious and yet does not keep the tight rein of his tongue, he deceives himself and his religion is worthless. This verse, mga kapatid, very clear that your Bible emphasizes a true religion, a pure religion, and pure and considered himself as a religious, as he should keep his tongue. Nandoon ang pagtuturo eh. Ha? Sinasabi, pure religion and undefiled. Hindi nahahaluan, pure. Ha? Before God and the Father is this, to visit. Required sa iyo to visit. There is a religion that teach you how to conduct yourselves. Tapos sasabihin ninyo, religion, <laughs> hindi importante ang religion. Eh kung hindi importante ang religion, bakit sinulat dyan? Nagtuturo sa inyo, guidance sa inyo, kung hindi para importante ang religion, buburahin na yan. Ha? Hindi pala importante yung religion, eh, hindi pala makatulong yan, eh, hindi makakaligtas sa tao. Eh, bakit sinusulat pa dyan sa inyong Biblia? Saan ba ang tama dito? Ha? Yung Diyos ninyo, dahil nag-isip kayo, Diyos ang nagsulat niyan, or nagsabi, or yung sarili ninyo, dahil sabi ninyo, hindi importante ang relihiyon. Ha? Hindi ba importante? Nagbigay ng guidance, ha? To visit the fatherless, ang ibig sabihin yung walang ama, ha? And widows, yung mga balo, bisitahan ninyo. In their affliction, sa ilang kasakit, sa ilang kasakitan, sa kanilang mga problema. Ha? And keep himself unspotted from the world. Unspotted, meaning talagang ang relihiyon ay makakatulong sa iyo to make yourself unspotted. Ha?
Yes, nagtanong pa nga, this verse defines true religion as caring for those in need and remaining moral pure. This is your Bible. Huh? Explain, defines what is a religion. Tapos sasabihin ninyo, hindi importanteng relihiyon, hindi importante. Ay, talagang, ano kayang klaseng mga taong ganyan magsasabi hindi importanteng relihiyon? Eh, ang Biblia nagsasabi, very, very important ang relihiyon. Nagbigay ng guidance sa tao. Ha? So maraming salamat sa inyong panonood. Please, pakishare, mga kapatid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.